Karon mga idol, puntahan na natin si tatay mga idol, hanapin natin siya doon sa kanyang location mga idol, kasi yun po talaga ang request ni Ma'am Trail, no, na sana yung sa kanya is special sa kanya mga idol. So ayan. So may kasamang bigas dito mga idol, mga 10 kilos at ito na sa ilalim. So tara, samahan niyo ako mga idol, hanapin natin si tatay, magtanong-tanong tayo doon mga idol. At sana ipagdasal niyo ako mga idol na makita natin si tatay, no. So tara mga idol, samahan niyo ako. Hello, let's go mga idol. So sana makita natin si tatay. Oh, ita. Oops. Hello. Oh. Ouch, kalapok. Oh, pangutana diri ron. Pangutana diri sa kaila diri. Grabe kalapok. Oh. Muntang na itaw diri ron. Ayo. Ay te, mayong hapon te. Mangutana ko te. Mangutana ko. Kaila ka ni te? Si Tatay Jomar?
Jomar, di naman na to siya.
Ha? Sing. Mayong buntag, mangutana ko. Kaila ka ni? Si Jomar? Kani kani kani.
Jumar ba? Na dia. Ah, si Jumar man ni.
Oo.
Dari Dia kana kana.
Sige.
Hinay lang kay hinay lang ba.
Ah, ano dire, ano dito? Salamat kinakita ano to mga idol. Ah.
Hurot man na eh.
Ha?
Kamo dito diri.
Oh, ako to dire katong last.
Ah, katulog yung ano na nang hatag kanina boss.
Oh.
Amo kamo dito boss.
Akong tulo mi kabuok.
Oh. Ay, boss, ay. Dara yang sawa. Man naman nangita, Jumar, persona.
Ay te.
Hello niya.
Oy, maayong buntag.
Oh.
Ikaw to no.
Oh, ako to.
Ikaw ni.
Hello,
Oh.
Oh.
Alay.
Oh, thank you kayo nga nagkita tagbalik.
Oh.
Hello.
Di ba ka Okay.
Kumusta naman mo?
Ah, asa niyo kani diri mo?
Oo.
Oh.
Salamat ya.
Oh, so naay gihatag na kuan mga grocery ni siya para gini siya sa inyo ha. Nga kini siya.
Pangita mo guni mo, sir.
Oh, gikan ko didto likod.
Guya.
Di ba kay naingon mo kasi imong interview imong balay is diri dapit.
Oo.
Kay namo nagpuyo ato imong iyaan.
Oh.
So mo to nga gipangita gid ka kay request sa ato ang mga followers nga ipapangita tika.
Oo, mao Dili na ko diri kadalaw.
Oo. Nga mo to naghatag siya og tabang para niyo no mga grocery.
Oo. Sir ah.
Oh, pila ka pa anak nimo di ba upat?
Ko na pa dito.
Ah, upat. Mm.